Hello mga beshi! Ayan, tignan nyo naman, para akong nasa probinsya, naghuhugas ng plato sa labas. So actually, nandito ako sa Singapore. Uh, feeling ko lang nga nasa probinsya ako. At dahil nga hindi pa tapos yung pahulog ng likod ng aming bahay, so dyan muna ako sa labas naghuhugas ng plato. Meron naman kaming inside kitchen, kaya lang uh, mas ginagamit namin yung sa labas kasi nga medyo maliit yung space dito sa ano sa loob ng bahay. So ayan na nga at ano yung aking cellphone. Ayan. Ayus-ayusin muna natin. So, ang hirap ng aking sitwasyon. Tignan nyo naman, wala akong hugasan. So, dyan lang ako sa labas ng bahay dahil nga uh, pag kumakain kami ng dinner, so medyo marami-rami yung hugasan. So, iba yung hugasan doon sa labas, iba rin yung hugasan dito sa loob. So, yung sa labas kasi inaayos pa. So, kaya nga nagtsatsaga muna ako, 'di ba? Pero feeling ko talaga nasa probinsya ako, nasa Pinas lang ako at naghuhugas ng plato sa labas ng bahay. So, tignan nyo naman, ayan, hugas-hugas tayo. Parang akala mo nasa probinsya lang. Akala nyo ba dito sa aming tinutuluyan ngayon is parang uh, maraming puno. Ayan, wala kami masyadong kapitbahay. So, feeling ko talaga nasa probinsya ako. And maganda yung uh, lugar, presko. At saka alam nyo ba, ang dami kong nakikitang mga hayop dito. May mga bayawak, may unggoy. Tapos basta iba-iba yung mga nakikita ko dito. May mga honey, tapos uh, iba't ibang ibon. Yung nakaraan may nakita akong unggoy. So akala mo naman yung unggoy o pagkalaki-laki. Akala mo naman, <laughs> akala mo yung ano, basta tapos ang taba niya, sabi daw ng kapitbahay namin Pilipina, yung unggoy daw yun, pumupunta talaga sa loob ng bahay, pumapasok, kumukuha ng tinapay, kung may tinapay ka. Kaya sabi niya sa akin, ay sara mo yung bintana mo, baka mamaya pumasok sa loob ng kwarto niyo at kumuha ng pagkain. Tapos yung mga unggoy daw yun, uh, meron daw silang ano, meron daw silang, meron daw anak, meron ding asawa, dalawa yung anak, tapos mag-asawa daw yun. So malalaki yung mag-asawa. So hindi naman daw sila salbahe o sabi nangangagat ng tao, pero sa pagkain daw, minsan pumapasok. Siguro kapag nagugutom sila, uh, yung pumapasok sa loob ng bahay. So ayan na nga, sabi ko nakaraan, sabi ko ilang weeks na ako, mag one month na kami dito. Pero sabi ko, bago ko lang nakita yung unggoy na yun, laki-laking unggoy pala.
Pagkatapos yung last nakita ko sa kanya, sa unggoy na yun, is pumunta sa, tumalon-talon siya sa mga bubong ng bahay, sa mga kapitbahay namin. So, ayan na nga, tingnan nyo, naghuhugas pa rin ako ng plato, di pa rin ako matapos-tapos. So, in-upload ko ito at nag-ano ako ng video para naman sabi ko ma-experience, may remembrance, so memories ng ginagawa ko dito. Actually, akala mo nasa probinsya talaga ako. Boy, probinsya nga yung aking sinasabi dito eh. Kasi nga, akala mo nasa probinsya ako. Pero, yung pala nito ko Singapore. Actually, yung place naman namin ngayon is parang nasa, parang nasa probinsya ng Singapore, ganun. Hindi siya nasa cities, malayo siya sa city. Ang maganda lang kasi dito, ano siya, presko yung hangin, tapos wala kang sabing ganun kapitbahay, sa gabi malamig kasi ang daming puno. And ayan, merong, yung sa tinutuluyan ko, sa may mismong tulugan ko, yung bahay doon, kasi nakaseparate kami sa amo ko. Yung bahay namin nakaseparate. So, meron doong puno ng mangga, tapos ang dami niyang bunga. So, sabi ng kapitbahay kong Pinay, siguro, laging pumupunta doon yung unggoy kasi nga gusto ko kakain ng mangga. Gusto niya kainin yung mangga. So, kahapon namitas kami ng mangga, kasama ko yung mga kapitbahay ko. Ayan. Medyo marami-rami rin kaming uh, napitas and pinapahinog nga namin kasi nga itong mga amo ko is ayaw naman kumain ng ano, ng hilaw. Siyempre uso sa kanila yung hinog. So pinapahinog. Kahapon kumain ako ng hilaw, tapos binigyan ako ng kaibigan ko ng bagoong. Tapos marami ako nakikita mga manok dito, alam nyo ba? Uh, feeling ko, ano, lalo yung mga sabi ko, ang sarap naman katayin ng manok ito, gawin ng tinola. Kung sa Pilipinas lang to, ginawa ng tinola. Pero di ba hindi sila kasi pumapatay ng chicken dito, yung alagang chicken. So, ayan, te, binibiro ko yung alaga ko na mas masarap yun kaysa sa mga nabibiling chicken sa, ano, chicken sa palengke. Yung sabi niya, eh, wag daw, wag daw patayin yung alaga. Maalagaan daw yung manok. So, nakahapon naman, may nakitang itlog yung amo kong babae.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate This, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
So, at dahil lingaw ang pagsalita, bye guys! Thank you so much!